Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin ngayong linggo? Sa linggong ito ay tatalakayin natin ang paglitaw ng imperyalismong Hapones sa ikadalawampung siglo. Ang mga paksang pagtutuunan natin ng pansin ay ang mga sumusunod. Sanhi ng imperyalismo ng Japan noong ikadalawampung siglo at ang pagsisimula ng pananakop ng mga Hapon. Para sa ating pagbabalik-aral mula sa nakaraan nating aralin, ano ang epekto ng paglagda ni Haring Norodom Sihanouk ng Cambodia sa Treaty of Protection sa mga Olandes noong eighteen sixty-three? Ang mga larawan na nasa inyong harapan ay ilan lamang sa propaganda ng Japan noong panahon ng kanilang imperyalismo. Ang propaganda ay isang uri ng komunikasyon na gamit sa pagsusulong ng partikular na agenda o pananaw. Inilalarawan dito ang sitwasyon ng Greater East Asia kung saan tila kaisa ng Japan ang mga bansa sa Timog Silangang Asya sa kanilang hangad na pagkakaisa. Mahalagang maunawaan na ang propagandang ito ay gawa ng mga Hapones at ipinagkalat sa buong mundo. Nais kong suriin ninyong mabuti ang mga larawan at sagutin ang aking mga katanungan. Ano sa palagay mo ang layunin ng propagandang ito? Sino ang tunay na intensyon ng Japan na makakita nito? At ano sa palagay mo ang apilang nais ipadama ng mga Hapones sa propagandang ito? Noong eighteen fifty-four, nagawang mapabuksan ng Estados Unidos ang Japan sa pamamagitan ng kasunduan sa Kanagawa. Sa pamamagitan ng kasunduang ito, binuksan ng Japan ang daungan nito para sa pakikipagkalakalan sa Estados Unidos. Sa pagbubukas na ito ng Japan, ang Estados Unidos ay nasundan pa ng Great Britain, Russia, at tulad ng Estados Unidos, ay nag-angkin ng kani-kanilang sphere of influence sa bansa. Ang pangyayaring ito ay naging mahalaga sa pag-unlad ng imperyalismong Hapones sa dahilang kinondisyon nito ang mga Hapones na gawing modelo ang gawing kanluranin na nagbigay daan sa pandaigdigang ambisyon ng Japan. Higit sa lahat, ito ang nagbigay katuturan sa aksyon ng Japan bilang isang imperyalistang bansa.
Ang ambisyong pagpapalawak ng Japan noong ikadalawampung siglo ay masasabing kombinasyon ng mga salik na pampulitikal, pang-ekonomiya, panlipunan at mga dahilang estratehiko. Isa-isahin natin ang mga sanhi ng imperyalismo ng bansang Japan. Industrialisasyon, modernisasyon, at pagpapaunlad ng ekonomiya. Ang reaksyon ng mga Hapones ay nagsimula sa ilalim ng Meiji Restoration noong eighteen sixty-eight. Sa panahong ito, bagamat nakatuon sa modernisasyon ang pamunuan ng rehimeng Meiji, patuloy pa rin ang estrukturang feudalismo sa bansa. Dahil dito, mababa pa rin ang kakayahan ng pera ng bansa upang bumili ng mga pangangailangan nito. Sa pagkakataong ito, lumitaw ang mga lider ng Zaibatsu. Ito ay ang Mitsui at Mitsubishi. Ito ay pangkat ng mga oligarka ng bansa na mga bangkero at nagmamay-ari ng mabibigat na industriya at mga estadista ng bansa. Ang pangkat na ito ay naniniwalang higit na malaki ang kikitain ng industriya at Japan sakaling makapagluwas ng mga produkto sa dayuhang bansa. Determinadong mapalakas ang Japan, binuwag ng naging makapangyarihang pangkat na ito ang sistemang feudal at napaunlad ang industriya ng Japan sa loob ng isang henerasyon. Ang pag-unlad na ito ay lumikha ng pangangailangan ng hilaw na materyales tulad ng langis, karbon, goma at bakal. Sa pagkakataong ito, napagtanto ng mga Hapones ang pangangailangan ng dayuhang bansa na makapagluluwas ng kanilang produkto habang isinasaayos ang estadong bureaucratic na nakasentro sa emperador. Militarisasyon, seguridad at dahilang estratehiko. Sa katunayan, ang pangunahing hangad ng mga Hapones ay ang pagkakaroon ng seguridad ng kanilang bansa. Kung kaya't, hinangad nilang mapawalang bisa ang hindi makatarungang kasunduan sa Kanagawa na hindi naman agarang binawi ng mga makapangyarihang bansa. Sa pagkakataong ito, sinikap ng mga Hapones na palakasin ang hukbong militar ng bansa. Ito ay kanilang isinagawa sa pamamagitan ng Misyong Iwakura. Pinag-aralan ng mga Hapones at itinulad ang kanilang hukbong militar sa hukbo ng France at Germany.
Paglaki ng populasyon at kakulangan ng yamang likas. Nang mga panahong ito, malaki na ang itinaas ng bilang ng populasyon ng Japan. Dahil limitado lamang ang lupaing maaaring tamnan sa bansa at ang yamang likas ay hindi makasasapat upang masuportahan ang populasyon nito, ang bagay na ito ay nakadagdag sa isipan ng mga Hapones sa pangangailangan ng bansang maaaring magkaloob yamang pagkukunan upang maalalayan ang lumalaking populasyon at ekonomiya. Pinag-isipan nila na palitan ang China na pamilihang agrikultural sa Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga Hapones sa mga bansa sa rehiyon na siyang magpapasulong sa agrikultura ng mga bansa at patuloy na magpapaunlad sa ekonomiya ng Japan. Kawalan ng tiwala sa mga bansang kanluranin. Pinalala ng naganap na hindi makatarungang kasunduang Kanagawa at diskriminasyong pagtrato sa mga Asyano ang kawalan ng tiwala ng mga Hapones sa mga kanluranin. Ang bagay na ito ay nakadagdag sa pakiramdam ng mga Hapones na kailangan nilang kumilos at gumawa ng paraan upang matiyak ang interes ng kanilang bansa. Kung kaya't noong rehimen ng pananakop sa Timog Silangang Asya, idineklara ng mga Hapones ang pagtatatag ng pagkakaisang samahan ng mga bansang Asyano sa pamumuno ng Japan na malaya sa mga makapangyarihang kanluranin. Pakikipagkompetensya sa mga kanluranin. Dahil sa pagtangging makolonisa ng mga kanluranin, napagtanto ng Japan na sila ay kailangang makipagtunggalian sa mga ito. Ang pagsisimula ng labanan noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig sa Europe ay nagbigay ng oportunidad sa mga Hapones na simulan ang layunin ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Kasama sa pananalakay na ito ang rehiyon ng Timog Silangang Asya. Sa kanilang pananalakay, ipinalaganap ng mga Hapones ang layunin nitong higit na paglikha ng diwa ng kakanyahan ng mga Asyano sa halip na pagbibigay prayoridad sa mga materyal na bagay na matatagpuan sa rehiyon. Kung susuriin, ang tunay na hangarin ng mga Hapones sa pananalakay at pananakop ay nakatago sa mapanghimok na layunin upang makuha ang loob ng mga kapwa Asyano.
Mula Hunyo nineteen forty hanggang Disyembre nineteen forty-one, patuloy na lumala ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Japan. Sa loob ng panahong ito, naokupa na ng Japan ang kalakhang Indochina at nakipagkasundo na sa alyansang Axis na binubuo ng Germany at Italy. Sa kabilang dako, matapos malaman ng Estados Unidos ang pagsulong ng Japan sa Indochina, ipinag-utos ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Franklin Roosevelt ang trade embargo sa bakal, langis at iba pang hilaw na materyales na mahalaga sa pakikidigma ng Japan. Sa susunod na aralin ay aalamin natin kung ano ang naging aksyon ng Japan sa ginawang ito ng Estados Unidos. Para sa patuloy na kaalaman, ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!